nabigla ako sa pangyayari na inaresto si Presidente Duterte at hindi uh, ko maniwala eh. Medyo nayanig ako masyado, kawawa naman. Kawawa naman sa Presidente Duterte. Ang aking kasi, hindi na tayo natuto. Gulo lang ang dulot nito. Hindi na tayo natuto. etong paulit-ulit ay... Uh, walang pakinabang sa mga naghihirap sa bayan ang bangayan ng politika. Parang naging siklo na tayo na ganito. Gumanda ba ang buhay natin dahil sa politika, Masenso ba ang ating bansa? Hindi na tayo natuto. So, sa lahat ng nakakahiyang yung to, sa ating politika, gantihan ng gantihan, awayan ng awayan, yumaman ba, nabusog ba sumaya ba ang taong bayan?